Bounce.
Kumusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. So for today's episode, time check, ito ay officially October fifteenth, twenty twenty-five. At ngayon po, ngayon nga po ginaganap ang kapiestahan ni... Ay guys, nakalimutan ko yung ano, yung Santo Papa na yun, San, Saint Teresa, Saint Teresa of Avila. Yun, kung hindi ako nagkakamali, correct me if I'm wrong. Ayan. At sobrang maulan niya ang piyesta na ito. Ganito talaga naalala ko nung elementary pa ako. Basta kapiestahan ng Barangay Anoling ay medyo maulan. Pero pagdating naman ng tanghali ay umiinit na rin. So sana nga ay uminit na para ng mga mamimiesta at makikikain dito sa atin sa ating bahay ay hindi naman sila maulanan at hindi naman sana tayo mapanisan ng handa. Ayan. Pakita lang natin sina ate. And, but dito po kayo natulog kagabi. Ayan. Tapos ay tapos na po sila magluto. <laughs> Tapos na po maghahanda.
Pati sinaing, meron na kompleto na yan.
Saka daw sinaing kompleto na. So sisilipin naman natin sila sa loob at sila ate ay nagluluto ng fried chicken. Sige.
Kain na.
Sige na, pakain na.
Ayan, ito na po yung ano. Abay, kagabi pa po piniprepare din na Karasyon.
Oh. Tikman ninyo.
So ito na po yung ano finished product ni na Karasyon and Kabeshi.
Masarap yan, minarinate yan eh.
Yan ang mama. Nagliligo po ako.
Malalasahan mo talagang hindi siya basta pinrito lang.
Overnight.
Talagang minarinate.
Overnight na minarinate. Oo.
Overnight marinade.
Oo.
Ha, malambot siya. Tapos yung ano natin, Yung balat crunchy, tapos yung loob juicy. May nagkukod sa akin ng pagsasabi ng aking description. <laughs> Ayan, kami po muna ay magkakape. May Papa D. Ngayon ka lang ba nakapunta ng piyesta rito?
Dati, pero di ko maalala kung may handa na. <laughs> Ay, meron, meron, meron pala.
Subukan natin mamayang gumala dito. Ililibot kita sa buong barangay Anoling. Dahil ang barangay Anoling ay isa sa pinakamalaking barangay dito sa General Nakar Quezon. Uh.
Nakikain tayo sa mga kapitbahay.
<laughs> Teo! <laughs> Energetic naman ang baby na yan. Energetic pala iyan. Ayan, at nagbuena mano na tayo sa ating ano, si Kuya Emil.
At nandito rin si Ike.
Hello po. <laughs>
Sali-salisi ang camera. <laughs>
Ang
Yes. Ate Aileen Puti. Abay, bakit naman? Thank you po. God bless.
Nasaan at hindi pa nilalabas yung ating buko salad diyan.
Hindi pa, maglalabas ako.
<laughs> Dito pala sa kwarto ang ating hidden place ng mga ulam. Meron tayong adobo, may fried chicken, meron tayong bopis, kaldereta, menudo. Wow, afritada I think. At kakain na rin po si Ate Nels.
Hindi akin, ito doon pa sa Paano pagka gusto ni salad, kuha na lang ito na ni.
Ah, hindi pala sa iyo. Ay, may, nang, may nangangaroling.
Kami hindi na naglabas at mamaya na lang pagkakuha may bisita. Para hindi matunaw, ano man.
Ayan, nandito po yung buko salad na tinimpla ni na Ate Nerly and Seth ng ating chulas. Wow! Hindi na po naglabas at gawa po ng baka matunaw. Bali maglalabas.
Mamaya lang. Mamaya lang maglabas pag may tao.
Ah, pag may bisita, tsaka na lang po maglalabas. Yeah. Pero siyempre, kukuha na tayo. <laughs>
Ah, ano yung isa?
Wow, yan po ay para kay Kim, kay Mahal, kay Kim at kay Nini.
Mahal.
Yan, at ito po nga po yung cake. Chiffon cake po siguro ito. Butter cake pala. And ito po ay butter cake from Ate Leia. Thank you po, Ate Leia.
Sino kaya hinahabol nito? Oo. Ate!
Ay mga kayummy, tayo nga po ang nautusan na ano, na maghatid ng ulam sa terminal para ka na i-drop keep at kay mahal.
At ngayon mga kayummy, inabutan na kami ng ano, ambon at good luck nga sa bunbunan namin. <laughs>
Ayun mga kayummy, nandito na tayo sa terminal ng bus, ay ng ano, ng bus Raymond. At ipapadala na nga natin itong ano, ulam.
Ayos na!
Ha? Babayaran na natin. one hundred fifty pesos sa plate number one two eight six. Ay, one two six eight. <laughs> Let's go, pauwi na po ulit tayo ng Naga.
Bali guys, ito pala yung bus na pagsasakyan ng pagkain nila Mahal. Ayan, dito pala. Mali pala yung isang bus na binidyoan namin kanina. Tara na. Ayan ang ulam.
Ayan, may mga namimiyesta na po. At ang pinapanood po nila ay si Uno. <laughs>
Baka si Lele ka, baka susuloy pala.
Wala yan, sabi may
A few moments later.
Ayun mga kayummy, at ano, uh, paulan-ulan po ngayon dito sa barangay Anoling sa kapiesta niya at napakaraming maiingay, mga video okay, maraming mga sasakyan at maraming tao. So ngayon ay ililibot natin si Mandy sa buong Anoling dahil hindi niya pa yata nalilibot ang buong barangay namin dito. So let's go!
Ngayon ay punta tayo sa ano, sa Sitio Libis.
Ano pa rin to? Barangay, ano pa rin?
Oo, Barangay Anoling. Dito po kami lumaki sa barangay na ito. Yan. Dati may palayanan kami dito eh. Diyan mismo sa may tinatayuan ng bahay na yan. Yan yung palayanan namin dati. Pero hindi ko sigurado kung palayanan namin o nakikisaka lang si tatay. Gawa ng maliit pa ako na yun eh. So tumira kami rito simula nung pinanganak si Ate Nels hanggang ipanganak si Bunso. nineteen ninety-seven. Tapos nineteen ninety-eight, lumipat na po kami dun sa highway. Yan, so, ba, so bali yung kabataan ko po talaga, dito po talaga ako lumaki. Yan, kapag baho.
Baho?
<laughs>
<laughs> Bakit ang baho?
Dito muna tayo sa ano. Yan. So welcome to Sitio Libis. Yan. Nung mga bata pa kami, mga mga anong taon ba yun? Basta early two thousand, mga nineteen ninety-nine, nineteen ninety-eight, nakikitulog po kami sa bahay na ito. Yan. Dahil nagbebenta po kami ng pandesal. May bakery po dito dati. Tapos kailangan namin gumising ng madaling araw. Kaya ano, kailangan namin makipag-unahan, makapag ano, kumuha ng mga pandesal. So para mas maagap kami, nakikitulog na po kami dito sa siguro mga eight, ay hindi naman eight, mga nine or ten, mga ganon edad.
Ilan taon ka rin?
Yan. Naranasan ko po magbenta ng pandesal sa umaga. Eh, itong bahay na to, Dre, kung ano yung itsura niyan, nung bata pa ako, nineteen ninety-two, ganyan na rin yung itsura niya.
Hmm. Ay, wow.
Bali,
Na-preserve nila yung ano.
ayan, yan na, yan na talaga yung mismo. Tapos may tindahan pa dati yan.
Pero dati mas medyo mas maganda siya tingnan kasi
Oo. Tsaka bumibili kami dati dyan ng ano, ang paborito kong bilhin dati, Humpy Dumpy na chichirya. So may mga nag gusto kong pumunta banda dito kasi doon na banda yung bahay namin eh. Kaya lang ano, may mga nagiinuman. Medyo nakakahiyang pumunta. So babalik na muna tayo.
baka talaga yung kakao.
Let's go. Ayan yung bahay.
May nakatira pa dito ngayon?
Oo.
Yan.
Ayan, punta naman tayo sa Astre Astrera Village. Yan.
Oh, village.
Ah, village yun kasi puro mga taga Astrera. Yan, apelyedong Astrera yung karamihan na nakatira dito.
Ah, okay.
Yan. Mga kamag-anakan ng mga Astrera. Kami may lahi din kaming Astrera sa side ni tatay. Yan. So let's explore the Barangay Anoling.
At hindi po nagpatalo ang nakal sa baha. <laughs>
Kala mo sa Malabon lang, no?
Wala kang butas dito.
Nagkakamali ka.
Ah, mababaw lang. Umapaw lang yung ilog.
<laughs>
Wala na.
Tayo ay lulusot sa ano, sa pabahay. Ginagala natin si Mandy.
Baka sabihin nila, hindi pa ako nakakapunta dito.
Kaya lang di ko alam kung saan tayo lulusot dito, bahala na.
Ayun lang. So ngayon guys, ito rin yung mga pabahay rito.
Nung unang gawa to, ito talaga kasi yung kulay niya, iba-iba. Ngayon kasi habang tumatagal, nagiging ano, nagkaroon na sila ng mga extension. Ah, uh, sila na yung nag-decide kung ano, oo, kung ano yung kulay na gusto nila.
Talagang binigay ito ng government sa kanila.
Pero dati talaga bawal. Tapos may kulay, may kulay-kulay talaga siya, napaka-colorful.
Ito sayang. Ay, barang barangay, barangay.
Kumakita tayo dyan, naalala mo ba?
Ah.
Kaya mga picture tayo. Yan, yan po yung ano, General Nakar Covered Court. Ito dito isa. Ay, itong kabila pala is stadium. Tapos ito yung covered court. Tapos ito yung ano po.
Ah, police station ba to?
Ayan. Police station. Fire station. Tsaka dito na rin yung paanakan. Tsaka yung the empty market.
Sinakop na rin pala tayo ng ano, malunggay pandesal.
Ah.
Yeah. Magkano ang kuha ko na rin nalista mo?
Bay, hindi.
Toothpaste, toothbrush, alcohol,
Anong to, alin toothpaste? forty-five, toothbrush ay twenty. Alin toothpaste?
alcohol. Magkano ba yung alcohol?
forty-five. Alin toothpaste?
Yung happy na malaki.
Doll.
Tsaka isang tubig na mineral. Tapos may pagpalagay na anim na twin pack.
Na kape.
Uh, eh kami na may lagi nagkakape kay mga anim. But pag mga anim, mga two hundred to ano, magbabayad ng one thousand.
Ay, two hundred. Oh. Ah.
Pero keep the change. What?
Wow!
<laughs>
<laughs> At yung sobra ay pang abono namin sa gasol, ganay, sa kuryente, at kami abay, pa aircon, di bunso. Yan.
Salamat.
<laughs> So ano na, sabi ito.
Salamat, Buti.
So yun na yun, hindi na tayo manghingi ng sukli dahil nga ano, free na yung accommodation, tsaka aircon, tsaka pamotor tayo dito.
Oh.
<laughs> Ayan. So ngayon ay tatapusin na natin yung vlog na ito sa kapiestahan. Medyo maulan pero tumila naman at maraming pagkain. Hindi na tayo nakagala sa iba't ibang bahay dahil nakatulog din ako ng ilang oras.
Oh.
Mas masarap matulog kaysa gumala ng gumala. Ayan.
Ah, ay, lalo't maulan ka ngayon na napakalakas ng ulan.
So dito na po natin tatapusin ang vlog na ito. Again, maraming maraming salamat po sa lahat na patuloy na sumusuporta at nanonood, hindi lamang po sa aking channel, kung hindi sa buong team Hitik. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog!
Bye-bye. Pero